Ang pandiwang donate ay nangangahulugang magbigay ng isang bagay para sa isang mabuting layunin. At ang kahulugan mismo ay nagiging sanhi ng isa na mas mag-isip tungkol sa benefactor o tatanggap kaysa sa donor. Sa totoo lang, may dalawang napakagandang dahilan para magbigay ng mga donasyon. Ang una ay ang pagpapala na ito ay para sa benefactor at ang pangalawa ay ang donor ay palaging tatanggap ng higit pa sa kanyang ibinibigay. Kaya pag-usapan natin ng maikli ang tungkol sa mga benepisyo sa parehong benefactor at donor. Ang ideya para sa Billion Dollar Mission ay dumating bilang resulta ng pagsuporta ko sa isang orphanage sa Uganda sa nakalipas na sampung taon at sa isang kamakailang talakayan sa tagapag-alaga, sinabi niya sa akin na, "John, ikaw lang ang ama na kilala ng karamihan sa mga batang ito. Ang ginoong ito ay ulila rin. Hindi niya kilala ang kanyang mga magulang at binabayaran na niya ito ngayon pagkatapos na may nag-aalaga sa kanya." Ang problema ay maraming beses sa loob ng sampung taon na iyon na hindi ko maibigay ang lahat ng pangangailangan ng mga bata at ang mga bata minsan ay walang pagkain sa loob ng ilang araw. At kahit sa mga panahong iyon, patuloy silang nagpahayag ng kanilang pagmamahal at pasasalamat sa akin. Hindi lang iyon, ngunit bilang isang dayuhan sa Pilipinas, automatikong iniisip ng mga tao dito na ako ay mayaman at kapag tinulungan mo ang isang taong nangangailangan, sasabihin nila sa iba at sa lalong madaling panahon, natuklasan mo ang walang katapusang bilang ng mga nangangailangan sa iyong sariling bakuran. Walang alinlangan na may mga pagkakataon na lahat tayo ay nagbigay at nakatanggap ng tulong mula sa iba. Marahil ay maaari mong matandaan ang isang pagkakataon sa iyong buhay na ikaw ay mahina sa iyong kapalaran at may isang taong tumulong sa iyo. Karamihan sa atin ay naroon na at kung hindi, maaari mong isipin ang pagkakaiba na maaaring gawin kapag ikaw ay literal na nasa isang lugar sa iyong buhay kung saan hindi mo kayang pamahalaan ang sitwasyon ng mag-isa. Ang pagiging tumatanggap ng kabaitan ng isang tao ay maaaring gumawa ng lahat ng pagkakaiba sa mundo at sa ilang mga kaso, maaari itong maging pagkakaiba sa pagitan ng buhay at kamatayan. Natural na ayaw nating magbigay ng pera na masasayang. Ang isang halimbawa nito ay maaaring isang taong gumagamit nito upang bumili ng ipinagbabawal na gamot kumpara sa pagbili ng pagkain. Ang isa pang halimbawa ay maaaring ang pagsuporta sa mga organisasyon na tinatawag ang kanilang mga sarili na mga kawanggawa. Ngunit ang kanilang mga tagapag-ayos ay tumatanggap ng mga kakaibang suweldo at namumuhay na marangyang pamumuhay, habang limang sentimo lamang sa bawat dolyar ang napupunta upang suportahan ang aktwal na layunin. At maniwala ka sa akin na naglalarawan sa marami sa mga organisasyong pangkawanggawa.
Ang aming Billion Dollar Mission ay gumagamit ng nominal na halaga mula sa aming mga donasyon upang mapanatili ang aming website at ang natitira ay mapupunta upang suportahan ang mga pinansyal na pangangailangan ng miyembro kasama ng pagpapakain sa mga nagugutom na bata at paglaban sa sex trafficking ng mga bata. Ang mga organisasyong sinusuportahan namin ay lahat ay gumagamit ng boluntaryong tulong kumpara sa pagkakaroon ng burokrasya ng mga tagapamahala na kumukuha ng karamihan sa mga nalikom. Ngunit ang talagang gusto kong iuwi ay ang benepisyo sa mga taong nagbubukas ng kanilang mga puso at nag-donate sa Our Billion Dollar Mission. Ang Lucas anim, tatlumpu't walo ay nagsasalita tungkol sa donor sa ganitong paraan. Magbigay kayo at kayo ay bibigyan, mabuting takal, siksik, at niyanig, at umaapaw ay ibibigay ng mga tao sa inyong sinapupunan, sapagkat sa parehong panukat na inyong sinukat, ito ay susukatin muli sa inyo. Ang hindi naiintindihan ng marami sa atin ay ang Diyos ang ating tagapag-empleyo. Ang Diyos ang pinagmumulan ng lahat ng ating mga pagpapala, ngunit sa parehong oras, binibigyan lamang niya tayo ng nararapat at sa pamamagitan ng pagbibigay, isinaaktibo mo ang batas ng pag-aani. At ano ang batayan ng batas na ito? Numero uno, inaani mo ang iyong itinanim. Maghasik ng mais at ang iyong ani ay mais, maghasik ng pera at ang iyong ani ay magiging pera. Pangalawa, kailangan mong maghasik para umani. Kung hindi ka maghahasik ng anumang buto, wala kang makukuhang kapalit. Bilang tatlo, dadami ang iyong mga binhi at mas marami kang aanihin kaysa sa iyong itinanim. Magbigay kayo at kayo ay bibigyan. Mabuting takal, idiniin, inalog at umaapaw. Marami sa pinakamayayamang tao sa mundo ang nauunawaan ang prinsipyong ito at iyon ang dahilan kung bakit sila ay palaging nagbibigay. Walang alinlangan na mayroong ilang tunay na pilantropo sa kanila, ngunit karamihan sa mga taong ito ay nagbibigay ng pera bilang isang paraan upang madagdagan ang kanilang kayamanan. Ginagawa nila ito para sa layuning makabalik ng higit sa ibinibigay nila. Hindi ko nais na masyadong malalim sa paksang ito, ngunit sinasabi ng Biblia na ang Panginoon ay nagpaulan sa matuwid at sa masasama. Halimbawa, kung ang isang matuwid na tao at isang masamang tao ay may magkalapit na mga bukirin, pareho silang didiligan kapag umuulan at pareho silang tatanggap ng ani. Pantay ba palagi ang mga ani? Hindi. Maaaring maglagay ng pataba ang isang magsasaka na nagbibigay sa kanya ng mas malaking ani. Ang lalaking nag-donate sa isang politiko ay maaaring magkaroon ng isang backdoor deal na magbibigay sa kanya ng ilang personal na pabor o benepisyo na hindi matatanggap ng lalaking nag-donate sa isang charity, ngunit pareho silang makakatanggap ng higit pa kaysa sa ibinibigay nila.
May isa pang salik na dapat isaalang-alang tungkol sa batas ng pag-aani at iyon ay posibleng maghasik ng mga buto at pagkatapos ay mabibigo na magdala ng ani kahit na pinarami ng Diyos ang iyong binhi. Upang maunawaan kung paano ito maaaring mangyari, may isang banal na kasulatan na nagtatanong, para saan ang pakikinabang ng tao kung ang isang regalo ay ipagkaloob sa kanya at hindi niya natanggap ang regalo? May mga pagkakataon ba na sinubukan ng Diyos na sagutin ang iyong panalangin o ibalik ang ani para sa isang mabuting gawa at nabigo kang matanggap ito dahil hindi mo nakilala ito bilang pagpapala noon? Kapag naghahasik tayo ng pera, madalas hindi natin alam kung paano o kailan darating ang pag-aani. Ito ay maaaring lumitaw bilang isang pagkakataon o ilang hindi inaasahang pakinabang kung saan hindi mo maiugnay ang mga tuldok at hindi mo man lang napagtanto na ang Diyos ang nagbabalik ng iyong mga dividendo. Sa katunayan, ang pagpapakilala sa Billion Dollar Mission ay maaaring isa sa mga pagpapalang iyon at isang paraan ng pagbabayad sa iyo para sa mga pagkakataong nakatulong ka sa iba sa mga nakalipas na araw. Ikaw lang ang makakaalam ng sagot. Ang pagbabahagi ng aming bilyong dolyar na misyon sa iyong mga kaibigan ay maaari ding maging isang gawa ng pagbibigay na magbabalik ng mga hindi inaasahang dividendo. Isipin ang pagbabahagi sa isang taong may malaking pinansyal na pangangailangan na marahil ay wala kang alam, ngunit nakikita nila ang Our Billion Dollar Mission bilang sagot sa kanilang mga panalangin at ginagamit nila ang aming plataporma upang malutas ang kanilang mga problema sa pera. Ang pagbabahagi ng Our Billion Dollar Mission sa taong iyon ay maaaring magresulta sa pagtanggap nila ng libu-libong dolyar at paglutas ng kanilang problema, at dahil pinagpala sila bilang resulta ng iyong imbitasyon, magkakaroon ng boomerang effect na nagbabalik ng higit pang mga pagpapala sa iyo. Kaya kapag pinag-iisipan kung magbibigay o hindi ng donasyon sa Our Billion Dollar Mission, isaalang-alang ang iyong sarili at ang mga makikinabang sa iyong donasyon. Makakatanggap sila ng bahagi ng iyong donasyon na maaaring makatulong sa kanilang mga agarang pangangailangan at maaari naman nilang ibahagi sa iba upang lumikha ng henerasyong kayamanan kung nais nila, at alinman o pareho sa mga pagpapalang ito sa kanila ay magbabalik ng higit sa iyong ibinibigay. Magtanong sa lahat ng bagay at pagkatapos ay magtiwala sa Diyos na tuparin ang kanyang mga pangako. Ito si John Austin. Salamat sa paglalaan ng oras upang isaalang-alang ang pagbibigay ng donasyon sa Our Billion Dollar Mission.